Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate Veancy.
Tulad mo ay aking makilala.
Sa pagpapatuloy ng ating love story ay binisita ng Kalingap Team at ni Kalingap Edu ang bahay nila Veancy noong araw na yon para magpaabot ng mga tulong galing sa kanilang mga sponsors. Noong magkita nga daw sila ay makikita natin kung gaano sila kasaya dahil nga na-miss nila ang isa't isa dahil ilang araw din silang hindi na naman nagkita dahil sa mga busy na schedule at lalo na sa mga busy na pag-i-scout ni Kalingap Edu sa iba't ibang tao at beneficiary. Makikita nga natin na noong nagkita silang dalawa ay tila parang iba ang spark. Ano kaya ang nangyari sa kanila noong mga nakaraang araw? Malalaman natin yan maya-maya. Ganun pa man ay nagkamustahan muna silang dalawa kung kamusta na ba ang isa't isa.
Kumusta ka naman?
Okey lang po.
Kumusta ang magandang dalaga ng masalong-salong?
<chuckles> Kayo po kamusta? Hmm.
<laughs> Ang ganda mo ngayon ah.
<chuckles> Pambihira.
<laughs>
Kaya nga po nagbo-bloom. Tagal niyo nga pong ano, hindi nakabisita dito.
Kaya nga eh. Bakit? Namiss mo ba ang pagpunta ko dito?
Hindi po. <laughs> Hindi pala.
Medyo. Joke lang. Oh, sige.
<laughs>
Walang joke-joke ha. Seryoso tayo dito. Seryoso lang.
Na-miss ko po kayo na nila ano, Kuya Rab.
Hmm? Oh,
Kuya Boys po.
anong ginawa mo dito nung wala ako?
Sa kanilang pagkakamustahan ay napag-usapan nga nila ang pagmumuse noong nakaraan ni Ate Veancy. Sabi nga ni Kalingap Edu ay napakagaling daw talaga doon ni Veancy sa kanyang pagsasayaw. Sabi naman ni Veancy ay hindi naman daw siya sanay sa mga ganoong bagay ngunit binigay niya ang kanyang best. Inamin din ni Kalingap Edu na talagang na-miss niya nga si Veancy at ganoon na din si Veancy. Sinabi niya din na miss niya din talaga daw si Kalingap Edu.
Humanga din si Kalingap Edu noong sabihin ni Veancy na talagang tinutulungan niya ang kanyang mama sa pag-aalaga ng kanyang kapatid at ganoon na rin ang pagtulong sa gawaing bahay. Yun lamang daw ang kanyang mga ginagawa nitong mga nakaraang araw. Kaya naman, masayang masaya ang dalawa na nagkita na sila ngayon.
Ng puso.
Saan natin?
Mamaya na po yan. Kain na po muna kayo. Sabi niyo po kanina gutom na kayo.
Sige.
<laughs> Tara.
<laughs> Sige, unahin na lang muna para dire-diretso na.
Hindi po, mamaya na po. Mamaya na po pag ano.
Mamaya na.
Kain na po muna kayo. Paganda ka. <laughs>
Oh, ang ganda na dito po ah. Hello po, Nay. Sige lang po. Nakakahiya naman. Baka kulang pa tong ulam na dala niya.
Ay, hindi na po.
<laughs> Ganda. Teka, may itong kumain, no? At mabusog.
<laughs> Kain na po ako.
Oh. Ayaw mo talaga? Ay, nako. Alam mo, ang mag-asawa, dapat palaging sabay kumakain sa hapag.
Mag-asawa. Mag-asawa po.
Ang mag-asawa, dapat palaging sabay kumakain sa hapag.
Mag-asawa. Mag-asawa po.
Humanga na naman si Kalingap Edu dahil sa taglay na pagkamaasikaso talaga ni Veancy sa kanyang mga bisita. Bukod doon ay nabunyag na nga na sila ay nag-uusap kahit na walang vlog. At ang mas nakakakilig pa dito ay talagang meron na silang mga endearment o tawagan sa chat. Sabi nga ni Kalingap Edu na ang nickname ni Ate Veancy sa kanyang chat ay Wifey. Hindi rin naman natin masisisi si Kalingap Edu dahil talaga namang napaka-wifey material ni Veancy sa kanyang pag-aalaga pa lamang, pagiging maasikaso at talagang pagiging family-oriented na dalaga. Nahihiya pa nga si Veancy dahil bakit daw iyon ni-reveal ni Kalingap Edu? Eh, para naman lang daw sa kanilang dalawa yon. Ngunit salamat kay Kalingap Edu at nalaman na din ng mga viewers kung ano ang kanilang estado.
Alam mo, naisip ko lang, tagal-tagal na natin magkakilala pero parang wala pa tayong ano, nickname sa isa't isa, ano ba?
Ano po?
Diba? Mga ganun. Alam, diba?
Lang po yan. <laughs> Kuya po.
Ay, ano mas sweet? Ano, yun na lang kayang nickname sa... Bahala talaga. Wifey.
<laughs> Ay.
Ikaw lang man po nagpatawag ng gano'n.
Okay na, wifey. Okay na. My future wife, wifey.
<chuckles> Mm.
Yan kasi.
Wifey pala ha? Kaya naman kinilig talaga ang mga viewers sa mga nalaman nila. Pagkatapos nito ay inaya na nga ni Veancy na kumain ang ibang Kalingap team dahil alam niya na gutom na rin ang mga ito dahil galing pa ito sa mga ibang scout. Pagkatapos naman nito ay tinuloy ng buksan ni Kalingap Edu at ni Veancy ang mga package at mga regalo para kay Veancy at sa kanyang pamilya. Talaga namang hindi ka madidisappoint sa mga supporter ni Veancy dahil kung magbigay ito ay napakamagarbo at hindi siya tinitipid. Meron pa nga nagbigay sa kanya ng mga pure gold na alahas at iba pa.
Sa Palawan.
Opo.
Suotin mo yan, ha. May terno ako niyan, eh. Parehas tayo yun. <laughs> Ito.
Seryoso yung may sabi nun?
Suotin daw niya sa Palawan. Sombrero. Feel na feel ko na. Ano? Ayun, oh. Ay, ganda. Grabe, ang ganda na. Ah.
Mm.
Ito po. Ayun po. Oh, ganda. Okay na. Ganda, oh.
Thank you po, Tita G.
Ganda.
Sa Gina.
Ang ganda. <clears throat> Isa pa. 49, ha?
Hmm?
So, tinutulungan ko to.
Yeah.
Ayan po, oh. Thank you po, pati pala sa beneficiaries ko. Thank you po, Tita G. Kay Tina pala to. Tapos ito.
Grabe talaga magmahal ang mga supporters ni Veancy. Ganon na rin ang mga supporters ni Kalingap Edu. Kaya naman napakadami ng kanilang mga blessings na natatanggap simula pa noon at parami ito ng parami habang lumalaki at lumalawak ang kanilang fanbase. Kaya naman para makapagpasalamat ay nag-alay ng isang munting kanta si Kalingap Edu at Veancy para sa kanilang mga fans. Inunahan ito ni Veancy kaya naman kinilig si Kalingap Edu dahil narinig na naman niya ang napakagandang boses ni Veancy na kasing ganda niya. Kinilig din si Veancy noong haranahin na naman siya ni Kalingap Edu, kaya naman happy ang mga viewers.
Just smile in your eyes for a little while. Give it time, just a little more. I can get closer.
You and I.
Yeah. Grabe.
Tayo tayo.
Uy!
The closer I get to loving you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We can be together. See the smile, the special smile in a little while. Give it a time, just a little, so we can get closer. You and I. Grabe si Ato! Ato, asan ka na, Ato? Wala ka.
Grabe, at may pahawak pa talaga sila ng mga kamay habang kumakanta. Kaya naman lalo naging sweet ang kanilang moment. Pagkatapos naman noon ay binigay na nga ni Kalingap Rab ang iba pang mga tulong na pinansyal para kay Veancy at sa kanyang pamilya. Napag-usapan din nila ang pagpunta ng Kalingap Team sa Palawan at isasama nga daw nila si Veancy sa kanilang pagpunta. Ito ang unang pagpunta ni Veancy o unang paglipad simula noong siya ay bata pa lamang, kaya naman talagang kinakabahan daw siya. Ngunit maliban sa kaba ay talagang excited din siya sa kung ano ang mga mangyayari. Kaya naman sabi ni Kalingap Edu ay ipapaalam niya daw si Veancy sa kanyang pamilya. Kaya naman sana ay patuloy natin silang suportahan at mahalin si Veancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at Veancy. Hanggang sa muli. Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.